Mga kabarangay, maganda po itong tanong na ito ng isa nating follower, subscriber. Kaya sana po, subaybayan nyo hanggang matapos. Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Hindi ko akalain na darating pala ang panahon na ang isa sa mga follower, subscriber natin ay magtatanong sa akin ng ganito. Ano daw ba ang kaibahan ng barangay justice system at ng katarungang pambarangay? So, bakit nga ba hindi itatanong? Eh, kung hindi alam kung anong kaibahan. Kaya po sa video ito, atin pong pipiliting sagutin ang katanungang ito ng ating isang follower. Pero mga kabarangay, bago po ako magpatuloy sa uh, pagbibigay ng uh, sagot dito sa tanong na ito, gusto ko muna pong mag-shout out sa mga taga Barangay Malanday, Valenzuela City. Ito po ay sa pamumuno ng kanilang butihing punong barangay na si Kapitan Efren Santiago. At sa kanila pong uh, mga lupon tagapamayapa sa pamumuno po ni Lupon Member Aga Duata. Kumusta po kayo dyan sa Malanday, Valenzuela? At uh, sana po <laughs> magkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-meet. Kung hindi man ako ang makapunta dyan, eh, siguro somewhere ay uh, magkaroon ng pagkakataon na tayo po ay magkita-kita. Mga kabarangay, ang terminong barangay justice system at katarungang pambarangay ay mahalagang tumutukoy sa parehong konsepto sa konteksto ng Pilipinas. Ang dalawang termino ay naglalarawan sa lokal na sistema ng hustisya na ipinatutupad sa antas ng barangay na idis- idinisenyo upang lutasin ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng komunidad sa mas informal at madaling paraan.
Ito po mga kabarangay ang breakdown ng dalawang termino at ang kanilang konteksto. Yung barangay justice system. Ang terminong ito ay malawakang tumutukoy sa mekanismo at mga prosesong ginagamit sa antas ng barangay upang mahawakan ang mga salungatan at hindi pagkakaunawaan sa barangay. Kabilang dito ang mga institutional structure tulad ng Barangay Justice Committee o ito pong mga lupon tagapamayapa. At ang mga pamamaraan na kanilang sinusunod upang mamagitan at ayusin ang issue upang mapanatili ang peace and order sa community o sa barangay. At ito namang katarungang pambarangay, ito ang particular na legal na termino na ginamit ng Local Government Code of nineteen ninety-one. Ito po yung R A seventy-one sixty para tukuyin ang barangay justice system. Ito ay literal na isinasalin sa barangay justice sa Pilipino. Binibigyang diin ng termino ang formal at legal na aspeto ng sistema, partikular na ang pamamaraan at patnubay na itinatag ng batas para sa paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan sa antas ng barangay. Mga kabarangay, in essence, habang ang barangay justice system ay isang mas malawak na termino na kinabibilangan ng lahat ng mga aktibidad at istruktura na may kaugnayan sa hustisya sa antas ng barangay, partikular na tumutukoy sa formal na sistema at legal na balangkas para sa paglutas ng hindi pagkakaunawaan sa loob ng barangay gaya ng tinutukoy ng batas ng Pilipinas.
So, ayan mga kabarangay, ang ibig pong sabihin nung dalawang termino na aking nabanggit, ang barangay justice system at ang katarungang pambarangay. Sana po, dito sa video ito, ay muli na naman kayong natuto, nadagdagan po ang ating kaalaman. Kaya muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na uh, panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Magandang araw mga kabarangay.